Good morning po sa inyo. Muli magbabahagi ng orasyon. Ito yung orasyon tagabulag habang kayo po ay nanggagamot kung kayo po ay albularyo na. At sa mga nag-aaral ay dapat pong kopyahin nyo ito. Malay nyo balang araw ay kakailanganin nyo ito. So intro muna tayo. Back sa aking channel, Florante TV na ngayon, dating Albularyo ng Angeles. Pinalitan ko po ang pangalan. At naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong kaligtasan at kalusugan. Mahal ko po kayo, saan man po kayo naroon. God bless us all. Yan, tayo po kanina ay nagpadala ng dalawang libreta na ni Haring Metatron. Sila po ay nagbayad muna bago ko po ipinadala ang dalawang ganitong libreta. Yan. Itong libretang ito ay ni Haring Metatron ay pamuksa sa mga kampo ng dilim na magagamit opensa at depensa. Sa mga gusto magpagawa nito, ito po ay 1-3 free shipping po sa Pinas. At dito nyo lang po ako kontakin sa aking Facebook account para po pwede nyo po akong i-video call. Igagarantiyo ko ang aking DTI permit. Ito po yon na nakapaloob sa link yung dalawang valid ID, two valid ID at address at phone number. Igagarantiya ko po yon sa inyo bilang pwede nyo po akong i-report sa kinauukulan oras na di ko po padala ang inyong mga pinagawang libreta o nilimos na mga medalyon. So yan, <clears throat> aking isa shoutout. Siyempre yung aking mga limang estudyante sa panggagamot. Sila po ay pumupunta rito kada linggo <clears throat> upang magpaturo sa akin. Yan. Na panggamot. Kasi mas maganda ang personal na pagtuturo kaysa sa online na pagtuturo. Nakukuha talaga nila, napipick up yung mga nililimos nilang mga libreta. <clears throat> Unahin ko po si Jason Talaugon at Elmer Torres. Taga dito po yan sila sa Angeles. Shoutout po sa inyo. Richard De La Cruz ng Zambales. Shoutout po. Edgar Piamonte ng Tarlac. At ganon din, shoutout sa iyo at ganon din kay Elmar Passion. Shoutout po sa iyo, taga Bulacan po yan. Yun, shoutout po. Sana higitan niyo po ang aking ginagawang panggagamot sa mga nangangailangan ng tulong ng mga nasapian o nakulam na barang na elemento. At ganoon din sa mga nag-comment sa aking mga video dito sa aking channel. Carol Murillo, shoutout po. Edward Balba, shoutout po. Ernie Tagarda, shoutout po. Satiaka Iguan, shoutout po. Joseph Bersosa, shoutout po. Leonela Bacor, shoutout po. Benket, shoutout po. Robert Cabonela, shoutout po. Lika Marista, shoutout po. Frederick Vlog, shoutout po. Wati Wati Hanasakari 3320, shoutout po. Andy San Juan, shoutout po. J. Lord Vlogger, shoutout po. April I. Rosa, shoutout po. Reynaldo Nara, shoutout po. Peter Ed Kayas, shoutout po. Jomen Marana, shoutout po. Marca Angelo Villegas, shoutout po. Yun, wala na. L Level 2594, shoutout po. Ranran Matias, shoutout po. Yun. Sa lahat po nag-comment, shoutout po sa inyo at salamat sa inyo pong suporta. Yan. Sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa video ito. At paki-like na rin, share, para kayo po ay aking ma-shoutout. Kung hindi pa kayo ang tawag nito, yung subscribe, hit mo po ang notification bell dyan, subscribe button upang kayo po ay ma-notify oras na ako po ay nag-upload. Yan. Ito po ang nilalaman ng libreta ko, yung Haring Metatron, ganito yon. So yon, mapunta na po tayo sa aking binabahagi. Ang aking binabahagi ito ay mula sa aking maestro sa Kalibo, Aklan na si Maestro Pampilo Tugna. Hindi ko po alam kung buhay pa po kasi 23 years na ang nakakalipas nung ako po ay pumunta sa kanya mismo. Mas maganda kasi ang personal na pagtuturo sa gamutan. Mula Kalibo, mula Pampanga hanggang Kalibo. Pinuntahan ko po yun. Wala pang cellphone noon. Wala.
Yung may cellphone noon, ano, yung mamahalin pa na 5110. So, na, ayan po, lumang-luma na po. Pero nababasa pa naman. Habang kayo po ay nanggagamot, kailangan nyo pong mag-orasyon nito upang hindi po kayo mabalikan ng mangkukulam. Oh. <clears throat> So, hindi po kayo makikita na yung nakasanib sa inyong pasyente oras na kayo po ay nanggamot ng kinulam o nasaniban. Ito, narito na po orasyon tagabulag sa gamutan. Banggitin ng tatlong beses, Lautim, Lati, Corsi, mawala ako sa kombate hi, irit, go, gubirit, igosom. Tatlong beses babanggitin, ihip sa inyo pong dibdib upang kayo po ay hindi mabalikan. May pasensya na sa ingay. Yan. At umuulan po kasi, yan. Makulimlim. At shout out po sa nagbayad ngayon para dito. Bukas ko po yan ipapadala at makikita nyo po ang video bukas. Yan. Yon, kung kayo po ay gustong matutong magamot at gusto nyo pumunta sa akin upang mag-aral ng karunungan lihim, ako po ay libre dito po. Puntahan nyo lang po ako ng personal dito sa Angeles City, Pampanga. Kada linggo po ay pwede po. Mas maganda yung personal po kayong nag-aaral sa isang maestro. Kahit sino dyan, maestro, pwede nyo pong puntahan. Mas maganda po personal kayo na makapunta sa mga tulad namin na nauna nang natuto. Kasi noon, hindi po ako nanggagamot ng nakulam eh. <laughs> Natatakot kasi ako. <laughs> Hanggang hilot lang ako, tawas. Pero nung naka-encounter na ako at nasubok ko, yun, tuloy-tuloy po yung aking panggagamot sa ganon. Pero noon, tinatanggihan ko. <laughs> Ninenervyos po ako noon. Kasi medyo bata pa yung isip. Kaya todo tanggi po ako noon. Pero ngayon, sige, tuloy. So, God bless. Naway, kung hindi po kayo naka-subscribe, subscribe na po kayo. Bilang tulong, tulong nyo na rin po sa akin. Thank you for watching. Ingat po tayo lagi. Mahal ko kayo.